Sir Constantino, magandang hapon.
Magandang hapon po, idol.
Ano may tutulong ko sa inyo, sir?
Nagtitinda po ako sa malapit sa school, eh, bawal na po kasi doon.
Hmm.
Ang advice po sa akin, gumawa na lang ng kariton.
Okay.
Eh, wala naman po sa, wala po akong panggawa ng kariton.
Sige po. Ilan pong anak niyo, Tay?
May asawa na po, isa lang. Tapos mula nung nag-aaral siya, suportado ko siya hanggang nung nag, nagtatrabaho na siya ng teacher. Pero nung, opo, hindi na ako naalala eh.
Ngayon, mag-isa na lang kayo sa buhay.
Balita ko na sa Cavite.
Mag-isa ka na sa buhay.
Opo.
Si nanay.
Hiwalay po kami, matagal na.
Ah, dati meron kayong tinda-tinda ng mga scrambled calamari sa school.
Opo.
Pinalayas na kayo doon. Ng, ano.
Bawal na po.
Nasaan na po yung mga paninda nyo? Kinumpis ka?
Hindi naman po, eh, mga palamig pa lang po ang tinda ko doon. Makiusap po sana ako ng kariton po kasi para mag-ikot-ikot na lang po ako.
Ah, kariton. Ay, sige po, kariton lang, sir. Walang problema. Dagdagan pa natin yun ng, para mapuhunan para doon sa inyong paninda.
Salamat po, idol.
Sige po, sir. Bibigyan ko kayo ng kariton. Yun lang pong kailangan nyo.
Opo.
Approve na yan, sir. Okay, sir.
Salamat po, idol.
Thank you, sir.
Nagtampo talaga ako sa anak ko kasi usapan namin nung nag- nag-graduate siya, sabi niya, bigyan na ako ng allowance kahit one thousand five hundred buwan-buwan, pero hindi na siya nagpaparamdam sa akin ngayon. Minsan nawalan siya ng trabaho, dito siya tumira sa akin. Mm. Pero nung nagkatrabaho na siya, wala na naman. Hindi ko matiis, anak ko siya. Kung totoo, nahihiya talaga ako kasi Raffy kasi mas marami pang mas nangangailangan sa akin. Kaya lang hindi ako makakabawi hanggat hindi ako makakano ng puhunan. Saka ng kariton kasi bawal na rin kami doon eh. In, pin, inaasa ko na lang sa Panginoon yung buhay ko. <laughs> Alam ko naman hindi niya ako pinapabayaan kasi in, in time na kailangan ko siya, binibigyan niya ako ng paraan para makaano. Ang masasabi ko lang po sa mga anak, huwag niyo naman baliwalain yung mga magulang niyo.
Kasi kahit pa paano naghihirap din naman ng mga magulang niyo para kayo makatapos sa pag-aaral. Pagkatapos kung kailan tapos na, hindi na kayo naalala. Hindi niyo na naalala yung mga magulang niyo.
Ito, ito na yung pinakasurpresa ni Idol Raffy sa'yo.
Yes.
Handa ka na ba?
Handa na, yes.
Handa na. Okay, sige. Oh. <laughs>
<laughs> Si Raffy, salamat na salamat talaga ng marami. Ah, hindi ko po akalain na darating sa akin to. Sa tagal ko ng panalangin na sana magkaroon ako nito. Eh, dahil sa iyo po, nagkakaroon ako ng pangkabuhayan na food cart. Maraming salamat din sa buong Maykapal dahil siya ang nagbibigay sa akin para lumapit sa inyo. Parang pakiramdam ko panaginip pero totoong totoo na po to. Salamat po.